Welcome back, mga kapilgrims! Kumusta na kayo? Part 9 na po tayo sa ating kawanggawa sa isla ng Olango. Ngayon ay July 18, 2021. Oras na naman ng ating pamamahagi ng kaunting grasya doon sa ating mga kababayan sa isla ng Olango. Ang Olango Island ay sakop ng Lapu-Lapu City, Cebu Province.
Hello guys, magandang araw po sa inyo. Ito po muli ang Pilgrims Channel. Papunta po tayo ulit sa isla ng Olango upang mamahagi ng kaunting grasya upang mapasaya natin ang mga kabataan sa isla ng Olango. Tara, come on, let's go!
Excited na naman ang ating grupo sa pagpunta sa isla ng Olango upang mapasaya ang ating mga kabataan at mga kaibigan. Bitbit ang kaunting grasya na ating ipapamahagi. Ang kulay dilaw ng mga barko na ito ay ang pangunahing transportasyon ng mga taong nagbabalak na pumunta sa Olango Island at Olango Island papuntang mainland.
Karon ang adlaw sa pagdayeg ug pagsimba, ibayaw ang atong kamot.
Napakasarap talaga sa pakiramdam, lalo na't kapag ikaw ay tinatamaan ng masarap na hangin dito sa gitna ng karagatan.
Maghugyaw, balaan, dalaygon nga Dios. Karon ang adlaw sa Dios, karon ang adlaw sa pagdayeg.
Ligtas tayong nakarating sa isla ng Olango at tricycle naman ang pangunahing transportasyon dito sa isla ng Olango.
Lukso, musayaw, musinggit ug maghugyaw.
Masaya tayong sinalubong ng mga kabataan at ng mga magulang.
Daygon ko ikaw, O Diyos nga labing gamhanan.
At bago natin ipinamahagi ang ating kaunting handog, ay nagkaroon muna tayo ng maikling programa. Nag-awitan at nagsayawan ang mga grupo.
Hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw, sa way katapusan. Karon ang adlaw sa Dios.
Karon ang adlaw sa pagdayeg ug pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Mulukso, musayaw, musinggit ug maghugyaw, balaan, gamhanan ang Diyos. Daygon ko ikaw, O Diyos nga labing gamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos nga way kausaban, hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw sa way katapusan. Daygon ko ikaw, O Diyos nga labing gamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos nga way kausaban, hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw sa way katapusan. O Diyos nga way kausaban, hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw sa way katapusan. Daygon ko ikaw sa way katapusan. Daygon ko ikaw sa way katapusan.
At habang nag-aawitan ng ating mga kababayan, ay biglang bumuhos ang ulan at umihip ang malakas na hangin. Subalit, hindi ito nakapagpahinto sa atin. Bagkus ay mas lalo pang lumakas ang mga boses upang purihin ang ating Panginoon.
At siyempre, gaya ng ating nakasanayan, hindi pwedeng mawala ang salita ng Diyos. Bago natin ipinamahagi ang pagkaing material, ay ibinahagi muna natin ang pagkaing espiritual na siyang salita ng Diyos. Isa sa mga nakapagpapasaya sa aming grupo ay kapag pinag-uusapan natin ang salita ng Diyos, ang mga tao sa isla ng Olango ay talagang napaka-attentive. Puntahan naman natin ang mga kabataan. Amin silang ibinukod sapagkat meron din po silang mga teachers.
Kasabot ana nga nagyo na sa inyong hunahuna ron nga mo kana nas inyong mga hunahuna ba nga ganahan mo mo try ana, ganahan mo mo pero sultian ta mo daan.
Ating tinuturuan ang mga bata kung paano magdasal, magbasa ng Biblia at igalang ang mga nakakatanda.
Very good, mutingog na jud ka. Masuko ang Ginoo nang mababadlong. Imong mama ug papa ug masuko nimo. Imong papa, mama ug papa masuko nimo dili kung magpabadlong ka.
Habang bumubuhos ang ulan, matyaga namang nakikinig ang mga kabataan at matyaga rin namang nagtuturo ang ating mga teachers.
Ganahan ka mo trabaho? Ha? Ha?
Siya nga po pala mga kapilgrims, kung nais nyo pong maging bahagi ng kawang-gawang ito, ay maaari nyo na po kong kontakin sa numero na yan.
Ginoo? Ha? Tuo ba mo nga gibantayan sa Ginoo?
Nindot kay iyang work. So karon
At habang pinapanood mo ang videong ito, mga kapilgrims, ano ang pumapasok sa iyong isip? Naalala mo ba nung ikaw ay bata pa? O naalala mo nung ikaw ay nasa probinsya? Habang pinapanood ko ang videong ito at habang nag-e-edit, ako ay naluluha. Naluluha ako sa tuwa na kahit sa ganitong pamamaraan, tayo ay nakapagbibigay ng tuwa sa ating kapwa. Hindi na kailangang maging mayaman upang tayo ay tumulong sa ating kapwa. Napakasarap talaga sa feeling kapag ikaw ay nagbibigay ng tuwa sa ating kapwa.
So guys, natapos po ang ating feeding program dito sa Isla ng Olango, Barangay Kauoy. Salamat sa Panginoon at successful po, marami po tayong napasaya. May God bless you. See you all next time.